King ina nyo mapalamunin kayong fans ni, ito, ni Raydick.
Yan, oh.
Pag umabot ng 200K followers to, kami lalayas dito.
What's up, neighbors?
Neighbors?
Hoy, kupal kayo, di ba?
Oo.
Mas kupal ako.
Kupal ka talaga.
Ano naman sa inyo?
Ano akala mo, tataas followers nyo?
Oo.
Followers mo? Ang tibay naman ng mukha mo.
Pakitang tao.
Oh, di ba?
Minsan yung ano, pag sabi mo, mag-ingat ka kasi baka mamaya yan ikapahamak mo.
Uy!
Ah, ito ka na dyan, hindi talaga yan. Ano yan, ganyan talaga nalabas sa bibig mo?
Oy, walang magpa-follow rito ah. King ina nyo.
Ayun lang, oh. Ako ayoko sana kayong paalisin dito. Naawa pa ako eh. Saan kayo titira pag umalis kayo dito?
Oy, may mansion ako.
Deal, deal yan. Aba, hindi talaga nagdalawang isip ha.
Oh, bakit? Kumpiyansa kami. Kadiri.
Total sila nagsabi nito ha. Guys, kayo na bahala sa bago kong page. Ayan, good kay Raydick ha. Nang mapalayas na yan. Pag umabot to, papalayasin na natin. Pipwersahin natin yun.
Matik yan.
Nagsabi. What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
Pupunta ako dito sa Gangga House kasi mayayabang to eh.
Eh, matik yan.
Yung kapatid kong si Renard, kahit anong pinagagagawa sa kanila. Tsaka tingnan mo, ang yayabang hindi daw ako aabot ng 200K followers yung bago kong page.
Akala lang nila.
Ah, tige, ako bahala dito ha. Mayayabang to eh. Hawakan mo to.
Eh, akala mo kasi may mga buga eh.
Hindi, ako mabait na ako.
Oh.
Ah, ito, mangungupal tayo ulit in a good way.
Oo.
Hoy!
Neighbors! Pasok tayo.
Hoy!
Dati naman tayo nakatira dito eh.
Buksan mo, buksan mo.
Uy, bawal na kayo dito.
Oh.
Ha?
Bawal na kayo.
Hotdog.
What's up, neighbors?
Neighbors?
Hoy, kayo mga kupal-kupal kayo. Anong ginagawa niyo sa kapatid ko?
Oy, kupal ka rin.
Oh.
Mas kupal ako.
Kupal ka rin.
Kupal kayo, di ba?
Oo.
Mas kupal ako.
O bakit?
Ito oh.
Kupal ka talaga.
Ano ito oh.
Oh, ano?
Nagbago na naman oh.
Oh,
Oh, bakit?
O ano?
batak na batak ka.
Batak na batak ah.
O, ba't nandito ba kayo?
Ha?
Andito kami kasi kinukupal niyo yung kapatid ko eh.
Oh.
Ha?
O bakit? Ano naman? Ba't bigla may pake ka?
Kaya nga, di ba wala ka pa sa kapatid mo?
Ha? Ba't bigla nagkapake ka? Pakitang tao to.
Kayo, wag niyo isabog.
Pakita tao.
Tsaka, oo nga pala, oo nga pala. May bagong page siya. May bagong page. Ang pangalan, anong pangalan?
Ano naman?
Good Guy.
Good kay Raydick.
Good Guy Ready.
Good guy ready.
Ano akala mo?
Ano naman sa inyo? Oh, ano naman sa inyo?
Ano akala mo? Tataas followers nyo?
Oo.
Followers mo? Ang tibay naman ng mukha mo.
Oh.
Pakitang tao!
Pakita tao, pakita tao.
Ano
Kala mo talaga mga...
Oo, oo, oo.
akala mo?
Ano?
Sisikat ka?
Ilang followers ka na?
O bakit? O, huwag mo na itutok sa
200K.
200K, 20K ka pala, nilagpasan ka pa nga ng kasko eh.
mukha.
Ano akala mo? Sisikat ka, Raydick?
Oh, ano?
Tandaan, tanga ka ba?
Di ako sikat.
Bakit?
Tanga ka yata eh.
Hindi ako sikat, kaya hindi ako nalalaos. <laughs> Ha, sorry ha.
Hmm.
Ba't ilan na ba followers mo?
25K.
Oh.
Oh, di ba?
Ah, ganyan na lang yan, ganyan na lang.
Buti pa yun, silubin no.
20.
Kapal ng mukha.
Uy!
Pa ano nga ako dun.
Kuya, ba't tumawas ka dyan?
Hawakan mo nga to, Ben.
Oo, hawakan ko lang eh.
Jake, kayo, umalis na kayo dito.
Huwag ka magutos dyan.
Huwag na kayo magsasama dito.
Oo, umalis na.
Wala kayong magagawang maayos.
Ba't ano? Ah, sasama kayo rito? Walang pera yan?
Tama kayo.
Oh, walang pera yan.
Ano?
Pasamahin mo na, pasamahin mo na yan.
Isa rin sa palamunin ni
Hindi, lumabas na kayo. Kasama kayo, kaibigan nyo.
Huwag niyo sasarahan, huwag niyo sasarahan, robot sa ibang bahay to.
Wabit yan.
O bakit? Sa amin na to.
Pangalan ko pa nga nakalagay dyan eh.
Pangalan.
Pangalan mo, pero sa amin na to.
Kahit tingnan niyo yung papel. Oh.
Bibili na namin to.
Bilhin niyo kung mabibili niyo.
Bilhin nyo kung may pera ka ba?
Ilang followers mo? Ilang followers mo?
25K.
Bago yung bago page, bago page.
Oh. Oh, total, sabi mo naman, sa'yo nakapangalan to.
25.
Oh, sige.
Oh.
King ina nyo mapalamunin kayong fans ni, ito, ni Raydick.
Ni Lady? Yan, oh.
Eto, sige, pag umabot ng 200K followers to, kami lalayas dito.
Aba, ang tapang.
Oh.
Ano sa
Kasi hindi Naabot yun eh.
Ano
Ha?
Ay, oh, di abot, hindi abot, hindi abot, hindi
Di naman naabot yun eh. Di naman
Ba't
abot.
naabot yun eh.
Oh.
nangangamba kayo?
Gano'n kami kakumpiyansa.
Hindi abot.
Eh, laos na to.
Oh, bakit?
Tsaka tutusin, ako nga nagpasikat sa inyong dalawa eh.
Oh. Totoo yun.
Uy!
Ako din dahilan eh.
Kapal ng mukha mo!
Tsaka kay ano, tsaka kay 150, pinasikat ko lang siya eh.
Ba't kami dyan eh? Totoo yun, manggagamit yun eh.
Oh.
Oh.
Oh, minsan yung ano, pag sabi mo, mag-ingat ka kasi baka mamaya yan ikapahamak mo.
Oh, di ba? Uy!
Ha?
Hindi mo kami kilala.
Baka mali. Baka pagdilat nyo bukas, 200K na.
200K na. Oh.
Malabo!
Sinabi, ulitin mo, ulitin mo, yung malinaw na pagkakasabi, ulitin mo nga.
Oh, eto. King ina yung mga fans kayo ni Riddick. Pag umabot ng 200 followers, kami lalayas dito.
Hindi abot.
Anong 200 followers?
Sigurado ka na dyan, hindi talaga yan. Ano yan, ganyan talaga nalabas sa bibig mo?
Ganyan talaga ba?
Sigurado kami, Riddick, di naman naabot yun eh.
Tayo na, ino.
Hindi pasmado bibig ko. Ganyan, wala, sikat ka ba?
Sadyang wala lang kaming bilib sa'yo.
Natatakot to. Ano, robot?
Sadyang wala lang kaming bilib sa'yo. Sino ka ba? Ah, sino ka ba?
Tignan mo.
Baka gusto mo kunin ko yung big bike mo.
Uy! Kaya kunin mo.
Ha?
Kung ina mo, nasa akin papel yan eh.
Tignan mo, asad kayo ngayon. Asad kayo ngayon. Pala mo ni 150.
Alam mo
Oh.
Ah, pala mo yung 50.
nin. Utusan, utusan sa bahay.
O, una sa lahat, hindi kami palamin dun. Ayan, sinabi niyo na
Huwag kang manduduro.
Ah, wag ka man duduro.
pag umabot ng 200K, yung followers ng bago kong page, lalayas kayo dito.
Oh. Oh.
Oo talaga. Oo talaga.
Oo, hindi mo naabot yun eh.
Ayan guys ha,
Wala naman yun eh.
Ngayon ha, ayoko sana gawin to, pero sila,
nakita nyo yan ha.
Anong pero sila?
kaya nga, good guy, Riddick.
Ready?
Kasi,
Pakita tao.
Oh, pakita tao talaga.
Pakita tao.
ako ayoko sana kayong paalisin dito, naawa pa ako eh. Saan kayo titira pag umalis kayo dito?
Oy, may mansion ako.
Saan kayo titira pag...
Eh, no.
May message siya.
Tanungin mo, tanungin mo.
Saan kayo titira kung paalisin ko kayo dito at sabihin ko sa... Hindi ko nasasabihin mo na yun, no? Kung bakit ko kayo... Ay, tapos.
Nako.
Saan kayo?
May mansion ako. Tingnan yung jacket ko.
Oh!
Ano yan? Ano yan?
Gucci.
Oh.
Ano yan? Ano yan?
Wala kami
Gucci!
Ano yan?
Gucci.
kinakatakot.
Gucci!
Gusi.
Oh, but oh, sa likod.
Sa likod.
Balenciaga.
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 Oh.
Valenciano.
Oh.
Oh, tingnan mo kayo. Oh, isa.
Gucci! Balenciaga! Diong!
Nagtitrip pa to.
Ito, di na alis ako rito.
Pangit ng baga ng bibig mo.
Oh, isa pa.
Oh.
Oy, walang magpapalo rito ah. King ina nyo.
Wala magpapalo dyan.
Ay, ayun lang, oh. Oh, paano pag umabot to, umalis talaga kayo dito, ah?
Oo.
Ah, paano pag di umabot? Eh, bibilin ko tong bahay mo.
Hindi, kapag hindi umabot sa inyo na yan, sa inyo
Oh. Oh,
Oo, sa inyo na yan.
na
sige.
Deal!
Wala na kaming pakialam dyan.
Oh, deal. Deal yan ha.
Sa amin na yun.
Oh, maya.
Oh, deal yan.
Deal, deal, kamay,
Sa inyo na to.
Sa
kamay, deal.
Okay.
amin na, hindi naman naabot yan eh.
Oh, deal, oh, deal, deal yan.
Oh, okay, kamay mo, kamay mo.
Aba, di talaga nagdalawang isip, ah.
Oh, bakit?
Deal, deal.
Kumpiyansa kami.
Kadiri.
Kumpiyansa kami.
Look, kadi.
Kadiri daw.
Mas kadiri
Ay na, ayun
Deal, gawin nyo.
yung mukha mo.
nagsabi niya na ako ayoko sana kayo palayasin dyan para may matitiran pa kayo.
Ha?
Hmm.
Kasi kung palayasin ko kayo dyan, saan kayo titira? Pag-alagala kayo dyan.
Sige na, naghihintay pa si 150 na, papakainin pa kayo.
Dami mo sinasabi.
Bossing!
Alipin kayo nun.
Bossing! Nangangamoy sardinas ka na ah.
Oh.
Alasan nyo na.
Ikaw nga nakapostisyo eh, kapal ng hininga mo eh.
Tabi ko na, tabi ko na.
Sabi ko,
Ano naman?
Ayan nga, oh, mukhang sardinas, oh.
Ah, bakit?
Oh, bakit?
Oh, bakit?
Pogi naman.
Pogi.
Ben,
Sikat naman. Sikat
Oh.
kayo na bahala dyan ha.
ba kayo?
Oh, kaya na bahala dyan, Jack, ah.
Sikat daw.
Patrick,
Oh, ano?
Sardinas!
Yung mansion ni Kernel may swimming pool. Sa inyo walang tubig.
Oh, sa inyo, wala.
Yung libag mo nasa ano, nasa ano, oh. <laughs> Sige, Jack, Jack, dito muna
Bossing! Doon muna kayo, Jack ha.
Bossing!
kami, ah.
Amoy sardinas ka na, bossing!
Ito mga to. Ang tatapang talaga.
Tapos ng mga tama nito, ang tatapang nila. Eh ako tol, eh tayo sa side natin, ayoko naman sila mapalayas dyan.
Akala,
Sila na nagbitaw.
<laughs> walang, kala nila talaga hindi aabot.
Parang sinabi nila na,
Tingnan natin.
oh eh paano niyan kung yung mga supporters ni 150 pinalo ako?
<laughs> Patay na.
Goodbye talaga sila dyan.
Makikita natin yung mga itsura nila dyan sa gilid-gilid, oh.
Sige, sige. Sige, total sila nagsabi nito ha. Guys, kayo na bahala sa bago kong page. Ayan, good kay Redick ha, nang mapalayas na yan. Pag umabot to, papalayasin na natin. Pipwersahin natin yun. Sila nagsabi.
Matik yan. <laughs>
Di ba ako bahala? Nakapirma pa ako dun. Sa akin nakapangalan yun. Ano ka dun? Witness ka dun, G.
Matik yan, G. Ayan.
Tara na.
I-follow nyo na si Good Guy Red.
Pusuan nyo na to. G na to. G na to. Palayasin natin.
Let's go.
So kaya titira yung mga yan.
<laughs> Ewan.
Tara, tara.